During pandemic po, sobra din po talaga yung effort namin mga health workers, even the mga B H W din, and barangay nutrition scholars po. Sana mabigay po sa amin yung, ah, sinabi nilang incentive na mula po sa government.
May two years na po namin hinihintay ang H E A.
Hanggang kailan ka maghihintay? Nakakatuwa ano? Parang title ng kanta o kaya ng pelikula. Pero sa mga health workers na ilang taon na sa paghihintay ng H E A o ng Health Emergency Allowance, hindi ito nakakatuwa.
Siyempre naiinis po kasi matagal na po talaga.
Kumbaga na delay-delay na po.
Nainip din po kami maghintay.
Nag-wish din po kami na sana dumating na siya. Kasi dagdag din po siyang tulong po sa pang daily needs po namin.
Kung talagang ibibigay po nila, maraming salamat po.
Malaking tulong po talaga yun sa amin pag matanggap po namin yung H E A, lalo na sa mga pamilya po namin.
Alam nyo, pera nyo po yan, pera ng taong bayan yan, pinaghirapan nyo na po yan, pinagpawisan nyo po yan. Dapat po ibigay sa inyo ang inyong mga H E A. Kami po ay mambabatas. Ang trabaho namin, taga-approve ng budget. Ang mag-i-implement niyan, ang D B M, D O H. Kaya pupukpukin ko sila kahit, uh, buwan-buwan kami maghi-hearing until ma-release po ang inyong H E A. Sisiguraduhin po natin yan. Ang B H W two thousand twenty-two two thousand twenty-three, hindi po ako titigil sa pangungulit. Kahapon, in-announce po ng D B M, ng, ah, D O H, na pinoproseso na po nila. Ah, magre-release po daw ang, ah, Executive Department. Ako bilang mambabatas, bilang chairman ng Committee on Health, hindi ko sila titigilan!
Masayang masaya po kasi kay tagal po talaga namin hinintay, taon na po, ilang taon na po talaga. Kaya masayang masaya po na, na malaman po namin na maibibigay na po yung H E A.
Kumbaga, mahahawakan na rin namin po yung parang pinaghirapan namin na ano po, mga naging trabaho po namin ng pandemic po.
Maganda po sir, laking tulong po sa amin mga barangay health worker.
Lalo na po kami mga B H W, eh, honoraryo lang po kami. Masaya po at makaka, malaking tulong po lalo na po sa amin at kami ay may mga anak na pinapaaral.
Talagang malaking bagay po talaga ang H E A sa amin.
Ipaglalaban ko po kayo, mga health workers. Nag-file din po ako ng Magna Carta for Barangay Health Workers. Bukas ang aking opisina para sa inyo lahat. Pangako ko sa inyo, hindi ko po titigilan hanggat hindi marirelease ang inyong H E A po.
Ang balita na maibibigay na ang matagal nang hinihintay ay nagdulot ng ngiti at pasasalamat mula sa ating frontliners.
Hello po, Senator Bong Go. Maraming salamat po sa suporta nyo sa aming mga B H W.
Maraming maraming salamat po at ah, naririnig niyo po yung mga ano, hinaing din po ng mga B H W.
Uh, nararamdaman po namin na ang concern mo sa amin kasi po hindi lahat uh, nagpo-focus po sa health.
Hindi niyo po kami pinababayaan. Alam niyo po, ang H E A na to ay napakalaking tulong po sa amin talaga. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyo na hindi niyo po kami nakakalimutan at nandiyan po kayo lagi sumusuporta sa amin. Mabuhay po kayo.